Mga idol, mula dito sa ating likuran makikita natin yung Santa Clara Shipping na dumaong at may cargo po itong mga uh, heavy equipment gaya ng mga truck, mixer na kung saan ito po yung gagawa, magpo full magpo full time yata dito na maayos po yung pantalan na to rito. Ayan, at nagkakaroon din na po ng konting tension yung mga uh, driver natin kasi hindi na po nila alam kung sino yung taong sasagot sa kanila. So ngayong araw ay may nagkaroon po ng uh, pupunta po yung mayor dito. Doon po sila titipunin sa court at uh, doon sila kakausapin kung ano po yung sitwasyon na nagaganap dito ngayon sa Amandayehan Port. Magandang hapon po sa inyo lahat mga idol. Nandito po tayo ngayon sa pantalan po ng Amandayehan dito po sa Basey, kung saan ay patuloy pa rin po yung ginagawang pagsasaayos. Ano, pagsasaayos ng pantalan dito at makikita natin dito sa kabilang side yung pagdaong ng Santa Clara. Ayan o yung Santa Clara. So may mga karga itong heavy equipment kung saan ay uh, itututukan po yung pag semento kasi si semento ay pa po yung bahaging ito ng natambakan na ito rito. Semento yan. So, puspusan na po yung ginagawa nilang pagtambak at meron pa pong nakaabang na mga itatambak. Meron na dito mga nakaantabay na pulis para sa seguridad o kung may anong mangyari. Tapos yung mga idol natin, mga truck driver nandito rin. So, kanina umaga nagkaroon po ng konting girian o parang tension dahil walang kumakausap sa mga driver. So ngayon, tinipon po sila doon sa my court kasi kakausapin sila ng, uh, ng ating mayor dito po sa Basey. Kung ano po yung uh, mga katanungan nila, siguro yun na po yung uh, sasagutin na po ng mayora. Abangan natin yung unang pagdaong ng Santa Clara Shipping na may mga kargong heavy equipment at saka truck. So kasama din natin yung ating idol. Oh.
Pagdaong na Santa Clara Shipping dito po sa pantalan ng Amandayehan na kung saan nung una ay nagtrial po sila kung makakasampa ito na maayos at okay naman. At ngayon uh, sinukat naman nila kung ano po yung saktong taas at kita nyo naman yung level ng taas. At ito po yung una naman na pagdaong na Santa Clara Shipping na loaded po siya ng mga heavy equipment at iba pang materyales na siyang gagamitin sa pagsasaayos dito.
Makita dito sa likuran natin na dadaong na po yung Santa Clara. Kitang-kita natin dito yung mga taong nanonood, nag-aabang sa unang pagdaong nito dito na may mga karga pong heavy equipment.
Saktong-sakto lang po sa ilalim yung ano. Yun, no? Lapat na lapat. Alright.
Kung mapapansin nyo dito mga idol ay saktong-sakto lang po yung lapat nito sa ginawa nilang pagtatambak po ng lupa, no? Ayan, so yung gagawin kasi dito ay re-rehabilitate na po yung pantalan na ito para gawin po itong uh, pangsamong tagal na pantalan. Dahil sa balita natin ay medyo matatagalan talaga yung pagsasaayos ng San Juanico Bridge, aabutin to ng mga ilang taon mga idol, no? So ibig sabihin, dadagsa po yung mga uh, mga biyahero kasi dito po sa part na ito yung pinaka magiging pinakamura sa pagtawid at magiging pinakamalapit sa pagtawid natin sa Leyte side, no? Yon mga idol, kasi ito yung pinakamalapit na access at pinakamurang uh, roro na magagamit ng mga biyahero. Kaya isa rin ito sa siguro sa mga nakikita ng mga namumuno dito o sa mga nasa taas na ayusin ito, no? Gawing itong pangsamantala, hindi lang pangsamantalang rampahan yung ginawa nila kasi pangsamantagal talaga kasi marami silang mga uh, equipment dito na dala para po masaayos yung pantalan na ito, i-concrete nila na yung gagawin nilang matibay para po na rin sa mga kaligtasan ng ating mga kapwa biyahero, mga truckers at iba pa na gustong sumakay sa Roro. Sa usapang pamasahe naman mga idol ay hindi pa po sila nag-announce kung magkano po yung magiging pamasahe dito at sa kung kailan po yung umpisang pagpasakay dito ay nasa susunod na buwan. It's uh, sa June pa mga idol, no. I-update ko po kayo yung saktong petsa, no, yung saktong date kung kailan yung pag bubukas o yung kailan yung saktong araw ng pagpapatawid dito kasi gusto ko na bago ko ibalita sa inyo ay kumpirmado ako uh, talagang nagpapasakay na yung barko dito.
Mga idol, mula dito sa ating likuran makikita natin yung Santa Clara Shipping na dumaong at may cargo po itong mga uh, heavy equipment gaya ng mga truck, mixer na kung saan ito po yung gagawa, magpo full magpo full time yata dito na maayos po yung pantalan na to rito. Ayan, so binababa na po. Mapapansin nyo, likuran natin. Ayan, mga heavy equipment. So sana uh, mapad-, ma-, mapadali na po yung pagsasaayos dito kasi marami na pong na-stranded na mga sasakyan doon sa may labasan, no? Ayan, at nagkakaroon din na po ng konting tension yung mga uh, driver natin kasi hindi na po nila alam kung sino yung taong sasagot sa kanila. So ngayong araw ay may nagkaroon po ng uh, pupunta po yung mayor dito. Doon po sila titipunin sa court at uh, doon sila kakausapin kung ano po yung sitwasyon na nagaganap dito ngayon sa Amandayehan Port.
Pati ko dira. Heavy pa, heavy veterano, magkakabalik.
Era. Oo, oh, liwas lang ako. Kung pamilyar po kayo sa kanila mga idol, sila po yung kontraktor na gagawa po dito sa pantalan na ito. Ayan, so batay sa pagkakabalita ko at pagkakarinig ko, sa Aqualine daw po yung group na ito. So kung nagkamali ako, i-comment nyo na lang nyo dyan sa ating comment section at i-correct nyo po ako.
Sila po yung in charge dito sa pagpapatag ng ating pantalan. So sinisigurado nila na hindi magkakaroon ng problema. Ay, nilabas na po yung rampa. So kaya mga idol, matutunghayan natin yung unang paglabas ng isang heavy equipment dito sa Santa Clara. Ayan, nilabas na po nila yung kanilang mga rampahan na lubid. Ayan, para hindi po lumubog yung mga gulong agad. Ayan, shoutout pala tayo sa ating idol. Oh. Dol.
Uy.
Ay, shoutout. <laughs> So kapansin kapansin pansin na marami na po mga tao dito sa paligid. Makikita natin na nakaantabay sa mga sa mga kaganapan dito ngayon. So dito makikita na natin mga idol kung hindi magkakaroon ng problema, kundi lulubog yung ginawa nila dito. So trailer po, lula po ng mga set file yung unang lalabas. Yun oh. Kayang kaya oh. Ayan po, mga seat pile po yung karga nito. Nakita natin na mabigat talaga. Ayan o. Mga seat pile po yan mga idol. Yun yung una lumabas po yung truck na may mga kar may kargang set pile. Grabe bigat yan. Napakahaba. Ayan o. Napakahaba ng truck at trailer na yan. Tsaka may kargo siyang set pile na bigat.
Saan biyahe na yan?
So chicken po yung paglabas. So kaya, ibig sabihin kaya.
Dito na Boracay.
Binukas. <laughs> Yan, so dito po tayo ngayon sa works, no? At kita natin yung mga heavy equipment sa likod. So ito lang po yung nakikita nating konting problema rito sa mga mahaba sa part po ng paglabas kasi medyo maliit po yung entrance.